Papasko na nga lang, wala pang dekorasyon dito sa bahay. Finally nga, dumating na nga rin yung in-order ko at makapagpapalit na nga rin ako ng kurtina ko. Ilang buwan na nga rin akong hindi nakapagpalit, Diyos ko day. Paano naman kasi ito palang kurtina ang nabili kong magpartner. Ang iba ko kasing kurtina na luma ay hindi na magpartner. At salamat at nagkaroon din ako ng budget para bumili ng bagong kurtina at ganito rin ang tela. Nagustuhan ko lang kasi yung ganitong silk na tela, yung manipis lang. At syempre, bago ako magpalit ng kurtina, magpupunas muna ako ng mga bintana. Pero nakapagpunas na kami nung nakaraang linggo. Bali ngayon uulitin ko lang. Puti kasi yung nabili kong kurtina at madali lang magkadumi. Pagkatapos ko naman dito ay doon naman ako sa kabila. Hanggang ngayon pa nga rin, hindi pa nga rin nagka-budget para makabili kami ng adjustable curtain rod. Hanggang ngayon nga ay straw pa rin ang gamit. Sunod na nga lang pag magka-budget. Dahil sa kakulangan nga rin ng budget, inuuna natin ang mas importante. Ay, thank you Lord, makakapagpalit na rin ako ng bagong kurtina. At dahil nga magpapasko at magbabagong taon, kailangan na rin maglinis-linis tayo at para maaliwalas pagpasok ng bagong taon. Iba din daw ang vibes kapag malinis at maaliwalas at nababago yung bahay bago man lang mag New Year. Hindi nga rin ako nakontento at lalabas na nga rin ako para mapunasan sa labas ng bintana. Buti na nga lang at tumila na ang ulan at medyo umaraw na. Tag-ulan na kasi dito sa amin at madali lang magbaha dahil mababa lang ang lupa dito sa amin. Marami na nga rin sira-sira itong bahay na ito dahil marami nang dumaan ng mga bagyo. Pero napakaswerte pa rin namin dahil hanggang ngayon meron pa rin kami natitirhan. Katulad na lang yung dumaan ng bagyong Yolanda, pero yung bahay na ito ay nandito pa rin. Pero marami din nawasak na mga bahay at pasalamat na nga lang kami ang bahay na ito ay nakatayo pa rin. Pero yung kusina namin nadag-anan talaga na napakalaking nyog. Pero sa awa ng Diyos, unti-unti din kami nakasurvive noon kahit ilang buwan yun na walang kuryente, siguro mga seven months. Pero hindi pa rin kami pinabayaan ni Papa Jesus dahil marami pa rin nagbigay na blessing sa amin. Anyway, bali ito nga palang bahay na ito ay hindi talaga sa amin. Para kay Lola talaga ito, pero dahil wala na ang Lola, kami na lang ang tumira. Pero sigurado ko kung nasaan man si Lola ngayon, natutuwa rin siya dahil naaalagaan ang bahay niya at meron tao dito sa bahay. Sayang din naman kasi itong bahay na to at walang ibang tumitira. Hindi nga muna kami makapagbunot ng damo sa labas dahil lagi na lang umuulan at mabilis lang tumubo ang mga damo. Maya-maya nga ay tinawag ako ni Dada at kukuha nga daw kami ng mangga dahil marami na daw bunga. Napakaswerte nga namin at meron kaming puno na mangga at hindi na rin kami bibili. Marami na nga rin humihingi dito ng mga bata, ng mga matatanda, pero pinapakuha din namin dahil marami naman bunga. Sa susunod nga eh, plano namin na ibenta na lang tong mga mangga para may income naman. Mangga kayo dyan mga mare. Marami-rami na nga rin ang nakuha ni Dada. Ako kung sa Maynila ito, magkano rin to kung bibilhin. Iba talaga pag dito ka sa probinsya, pag meron ka lang mga tanim ay meron kang pagkukunan ng mga pagkain. Sana nga ay umabot pa to hanggang katapusan ng December, hanggang bago mag New Year. Para Dagdag na rin handa sa bagong taon. Anyway, kinuha ko na nga yung mga bagong kurtina na ipapalit. Ito nga lang muna yung kurtina kong nabili at mura nga lang ito, nasa one hundred plus. Budget nga lang at eto lang muna. Ito lang talaga yung gusto kong silk na tela dahil madali lang siyang labhan at matuyo. Ito lang talaga yung pinili ko dahil pantakip lang naman dito sa bintana para hindi agad diretso makikita dito sa loob ng bahay.
Para
Kasing yung tela niya ay ang lamig tingnan. Nagpatulong na nga ako kay Dada para madali. Pagkatapos naman namin dito, doon naman kami sa kabila. Dahil nga sa kakulangan ng budget, eh ngayon nga lang nakapagpalit ng kurtina. Syempre sa mga katulad natin, inuuna natin talaga yung mga pang-araw-araw na panggastos. At hinuhuli na lang natin yung mga ibang bagay dito sa bahay.
ay
Buti nga't dito na nga lang kami namuhay sa probinsya at nag-alaga na lang kami ng baboy. Kasi kung doon pa kami sa Maynila, naku, ang hirap talaga sa Manila ang buhay. Mangungupahan ka, tapos wala ka pang regular na trabaho.
ta
Tapos meron ka pang pinapaaral ng mga anak. Ang ganda lang talaga dun sa Maynila kapag meron kang sariling bahay at meron ka ng regular na trabaho.
ay kaya
Kaya mas pinili na lang namin dito mamuhay sa probinsya dahil meron naman kami ditong bahay na at sa awa naman ng Diyos ay nakakasurvive naman kami.
at.
Eto na nga, natapos ko na rin ang pagkakabit ng aking bagong kurtina. Simple lang pero para sa akin ay napakaganda. Good for one year na yan, charot. Ang susunod naman na gagawin namin ay magkakabit naman kami ng aming munting Christmas tree. Dahil wala pa talaga kaming mga dekorasyon dito sa bahay. Thanks for watching, guys!